Ginanong ka ng foreigner. Tapos, ba't hindi mo sinabi kila Ate Marie?
Sasabihin ko naman po sana yun.
Po, yun ang masasabi ko sa dalawa kayong adult, hindi nyo sinabi sa akin. Nanginginig ang laman ko kaninang umaga. Nanginginig ang laman ko, punyeta.
Noong time na yun, hindi ka pa nagde-debut. Minor ka pa nun. Sinaktan ka ng foreigner, ginanon ka dito. Tapos, hindi nyo sinabi. Tyronia and Ika, ba't hindi nyo sinabi?
Kasi po, sabi po kasi nila na huwag daw po sabihin kasi mas magalit daw po si Mama Marie. Okay naman, okay sila po, si Ate Paye.
Sino nagsabing huwag sabihin? Si Paye. Okay, mag-explain ka.
Ang sabi ko po kay Teronia, huwag niyo po muna sabihin kasi gusto ko po ako po sana magsasabi doon.
Kailan pa yon? Three weeks ago! Kailan mo plano sabihin? Pag fifty ka na?
Paye, sarili mo lang ang iniisip mo. Kasama mo si Tyronia, si Ika.
Pag may nanakit sa'yo, anong sabi ko sa inyo? O feeling mo may mali o hindi tama yung nangyari. Sabi ko sa'yo, pag papalya ka o pakiramdam mo, ikaw yung mali, tama naman daw na yung foreigner nagalit sa'yo kasi ang arte mo. Hindi ma may hawak na baby. Pero may nasasaktan ka ng ibang tao. Nang lalo hindi mo kakilala, hindi, hindi mo naman magulang yun, hindi ka naman dinidisiplina. Sasaktan ka ng ganun, tapos ang, ang ginawa mo, ginawa niya ng ate mo. Pinagsinungaling niya yung mga tao sa paligid niya, dinamay mo pa yung anak ko na maging malihim sa akin. Dinamay mo. Sasabihin ko naman eh. Kailan mo sasabihin? Tatlong linggo na nakakalipas.
Nauna mo pang sabihin kay Papi.
Alam mo pala, hindi mo sinabi sa amin.
Sinabi ko rin sa kanya sabihin sa inyo na wala talaga sa isip ko.
Hindi, adult ka. Sa sinabi mo sa amin. Kasi yung ganyan, papi, dapat agad-agad tatawag agad si ate ng ano noon.
Hindi kayo nag-iisip.
Bakit mo kailangan ilihim? Bakit kami magagalit? Dahil mali ka? May nanakit sa'yo, pagagalitan ka namin, sasabihin namin yung mali mo. Pero bakit mo gagawin na hindi sasabihin? Dapat magsusumbong ka agad. Diyan nagsisimula yung mga sekretong relasyon. Diyan nagsisimula yung mga nare-rape na hindi nagsasabi. Kasi natatakot magsalita. Di ba lagi namin sinasabi sa inyo, magsalita kayo kung anong nararamdaman nyo, anong ganito, anong shit? Lagi ba namin kayong tinatakot? Ako ba lagi akong ganito makipag-usap sa'yo, Paye? Eh bakit kailangan magsinungaling? Tayo muna si Happy dyan, kasi pangit yung nagsisigawan kami dito na ano eh. Nandyan si Happy.
Ginawa.
Papi, dito ka matetest ni Tony sa salitang loyalty pagdating sa kapatid mo.
Hindi, sorry te. Wa- sobrang crowded na rin ang utak ko. Sorry kung nakalimutan ko.
Dapat sinabi mo kaagad sa amin. Kasi magmumukha kang nagtatakip kay pa Paye.
Ang aga ko namang kinakausap. Hindi te, wala akong pakialam tayo na, shit mo yan, di ba? Hindi ako para magtakip ang akin. Marami rin akong iniintindi. Pasensya na kung di ko rin naka, nawala rin sa, ut- sa utak ko. Ang dami ko rin inaasikaso.
Pero pinagalitan mo na si Paye.
Sobra te! Sabi ko, anong ginawa niyo? Hindi kayo bumaba? Hindi niyo sinabi pagdating niyo sa room. Di ba pinagsabihan kita? Sabi ko, sabihin niyo yan.
Wala ka nang magagawa, walang aksyon. So hahayaan mo na saktan-saktan ka ng tao sa labas? Tsaka hindi ko maintindihan kung anong mali dun.
Kung napahamak.
Anong mali na magsumbong kayo sa nakakatanda? May nanakit sa'yo sa labas, bakit mo nililihim?
Anong mali?
Gusto ko maintindihan, Paye, paano ka naging mali dun?
Dapat po sasabihin ko po yun. Tapos po, iniisip ko po kasi baka po um, sobrang magalit po sila Mama Marie. Ayoko rin po ng gulo.
Ayaw mo ng gulo, sinaktan ka. Yan ang itinuturo mo kay Tyronia. Tapos ang role mo, ate ka. Anak ko nga, tinuturo ko, pag sinuntok siya, suntokin na rin eh. Bago siya magsumbong eh. Kung di niya kaya, magsumbong siya agad eh. Kasi hindi niyo kaya. Hindi mo kasalanan na napunta siya sa ganung sitwasyon. Pero yung susolusyonan mo yung problema, yung nangyari, yun yung kailangan na action na dapat ginagawa mo. Dapat nagsusumbong ka. Kailan namin sinabi sa'yo pa yan na pag sinaktan ka sa labas, okay lang. Sa bagay, ganyan ka pinalaki ng nanay mo. Okay lang yan, baka si Paye sa labas. Okay lang yan, wala namang worth yan eh. Kaya kahit saktan sa labas, ganon? Ganon ba kami sa'yo? Sa bagay, si ate, padala ng pera para may house ang jowa. Wala na akong pakialam. Alam naman ng anak ko na kung ano yun eh. Na-explain ko na yun sa kanya dahil may sex education sila eh. Susuportahan ni ate, nagbibigay habang yung kapatid nakabukaka. Okay lang naman eh. Wala namang ano eh, wala namang halaga. Kami ba ni Ate Marie, ganun pinaano namin sa'yo? Bakit mo tuturuan si Tyronia na, na ano, maglihim sa magulang? Yan ang pinaka ano, ayoko sa lahat. Si Tyronia lahat sinasabi sa akin. Ano, bakit hindi kayo magkakatabi matulog? Kagabi, sabi ko, ah si Paye, kailangan dalhin doon. Nakita ko si tumulong, okay lang. Dagot, ah, dito kayo matutulog. Tapos yun, ah, para makatulong, ah, okay. Kasi ate, may usapan tayo na dapat sila ano, sila Rina. Tulungan naman si Papi. Kaso ako, kinabukasan, hindi na natulungan si Papi. Pero ang punto ko din, hindi ba parang sumusobra na? Ang tanong ko, bakit kailangan nakahiwalay kayo kay Papi?
Nung, nung time po kahapon na, na matutulog na po kami, si ate naman po, nakalock na rin po yung pinto niya kasi magkasama po sila ni Chong.
Una pa lang, bago pa man din tayo umuwi, tinanong na kita. Sabi ko, oh, saan matutulog si... Sabi, sabi ko, doon na lang ba sa kwarto mo or ano, kung hindi siya komportable. Sabi niya, oh, te, doon na lang sa kwarto ko, diba? Sabi ko. Kaya ako naglock na lang ng pinto, na bad trip na ako.
Kasi iniisip ko nga po, syempre nandun po si Kuya Bay.
Eh ako nga natutulog ako mag-isa doon, nakabukas yung pinto ko, wala akong pakialam.
Kung iisipin mo ang nangyari dyan, ayoko kasi mag-impokrita. Gusto ko real talk tayo dito. Si ay tomboy. So lumalabas sa paningin ko at paningin sa sarili niya ay isa, lalaki. Yun ang tingin sa, yun ang identity niya. Yun siya. Hindi kita pag-sabihan kasi hindi kita hawak kay Odi ka. Ang pag-sabihan ko yung mga kasama ko dito. eighteen years old ka, may mami ka, may mami Oni ka, okay lang na natulog ka sa kwarto na may kasama ka na tomboy, para sa akin kasi magkaiba kayo ng gender eh. Tapos, inisip mo yung safety nyo, imbis na samahan mo yung ate mo sa kabilang kwarto. Na yung ate mo, babae din. Kasi ang reason mo, may lalaki sa labas eh. Bakit kailangan magkahiwalay ng kwarto? Sinafety mo siya, sige. Eh bakit yung ate mo hindi mo samahan? Bakit kailangan nakahiwalay? Tinanong ka ba ng ate mo? Sabi mo kailangan kayo na magkasama. Ito naman na bad trip. Naglock na lang ng pinto. Ang galing na ate. Kasi nga, konsentidor. eighteen years old si Tyronia, papayagan ko na may ibang gender sa kanya na kasama niya sa kwarto ng eighteen years old. Di mo papayagan ko? What makes you think na okay lang sa akin yun? Eh, ang tingin ko sa'yo, anak. Ang tingin ko sa'yo, bata. Wala naman kami. Kung anong ginawa doon, wala naman po eh. Wala naman pong something sa amin eh. Wala naman ganyan eh. Bakit? May C C T V ba ako sa loob? Malay ko. At hindi rin ako naniniwala sa mga sumbong-sumbong. Wala naman ako doon eh. Pero ang punto ko, Ganyan ba yung gusto mo? Eh, putang ina! Lahat ngayon nang nagbuhat ng ano? Ng mga gamit, matulog kayo ngayon lahat ng lalaki sa isang kwarto. Lahat ng tomboy papatawag ko sa buong Q C. Pa, pa, tang ina. Tabihan mo matulog. Gusto mo? Okay lang pala eh. Ngayon, papi, didisiplinahin ko to. Mamili ka. Lalayas ka o bububugin kita. Mamili ka.
Mami, ayoko po umalis.
Ayaw mo umalis o tumayo ka dito. Tanggalin mo yung salamin mo.
Mami.
Hindi ka nabibigyan kasi ng isa. Putang ina mo! Hmm? Putang ina mo, ha? Gago ka! Napakalandi mong putang ina mo! Wala kang respeto! Hahayaan kita matulog ka? May kasama kang iba? Pinagbigyan kayo ah! Sunod-sunod ah! Kailangan sa'yo black eye! Pinagsinungaling mo sila! Gusto mo maglihim yung mga yan? Gusto mo? Gusto mo?
Ayoko po, Mami.
Ha? Gusto mo lumaki sila ganon?
Ayoko po, Mami.
Gusto mo butas agad yan? Sa ilang edad mo?
Ayoko po, Mami.
Tangina pa ye! Pinoprotektahan ka namin, pinababayaan mo yung sarili mo. Wala kang respeto eh. Di ka nag-iisip. Ha? Di ka nag-iisip. Sanay ka walang magulang? Mag-live-in ka na lang ulit. Lason ka. Lason yan, yung ganyang ugali. Anong role ulit dito? Anong role mo?
Ate po,
Ate ka! Ha? Ate ka! Tandaan mo yan! May isa ka bang role dito? Ano? Ano? Hindi mo alam.
tatrabaho po.
Hindi! Nakalimutan mo! Anak kita! Anak kita! Putang ina mo! Kaya pag may nangyari sa'yo, sasabihin mo! Magtanda ka, putang ina! Pag may nangyari sa'yo, kami unang pamatay para sa'yo. Naiintindihan mo? Hindi ka magsisinungaling, hindi ka maglilihim. Opo.